Nais ko din pong kumpirmahin ang sinabi ni Congressman Toby Tiangco na ang pag-file ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ginamit ay ginamit na paraan ni Speaker Romualdez para mag-release ng pondo nila na naka-F L R for late release bago mag-eleksyon.
O, ayan, Nagkakalabasan na ng baho ng mga buhaya dyan sa gobyerno.
Na hindi po ito kayang talakayin ng Senado hanggang sa Huli pa, mulat mula at mula ng simula.
Kung sino talaga yung mga gahaman sa pera.
Ulitin ko.
Hindi na sila nakontento kung anong meron sila, hindi na sila naawa sa taong bayan.
Upang itulak ang kanilang unconstitutional na impeachment complaint. Sabi nila, pumirma kayo dahil kung hindi, hindi lalabas ang pondo nyo na naka-F L R bago mag-eleksyon.
Yun, kita nyo?
Subalit, Ginoong Pangulo, hindi ito umubra.
Magulo ang gobyerno dahil sa mga buhaya na nakaupo dyan.
Hindi ito tinanggihan ito ni P B B M. Sinabi niyang walang ganyang uri ng usapan.
Dahil sa pera.